Ayan na guys, ang ating tinapay na luto na. Nilagyan ng chocolate sa taas. Yung iba hindi. Okay na, Day? Ha?
Mm-hmm.
Malambot? Hari na. Bowl. Hello guys, welcome to my channel guys. Welcome to my vlog. Gagawa ko ng tinapay para merienda namin ni Sheila mamaya. Mag, ano muna ako ng ano ngayon guys para ano, tawag nito para mamaya, maluto ko mamaya hapon para matubo. Ayun. Okay. Meron akong harina guys, two cups. Yung ano natin, hindi ko, two cup lang. two cups. two cups na harina guys. Lang natin magkano tayo. Ayan. Yes. At saka konting asin guys.
What's that?
Na, hindi na.
Hi guys.
Tapos siyempre lalagyan natin ng asukal. Hindi, siyempre, alam ko. Ayan. Lagyan natin ng dalawang ano lang, kutsara para hindi gaano matamis ang ating, ang ating tinapay. Yeah. Asukal. Hindi na siya hindi kumain, kaya hindi ko na yung sauce. Okay guys, siyempre may mantika tayo. May mantika tayo. Hindi natin lalagyan ng ano kasi gatas. Kasi wala tayong ano. Yun, may mantika tayo. So, ayan. Dito tayo magmasa guys kasi mas mas tayo. Nakaupo to. Ano sa ating first? Ayan, tubig no? May mantika tayo. Nakahalo na yung yes at saka. Siyempre, lalagyan natin ng isang itlog guys. Isang itlog at saka butter. Kasi ang butter, pampalambot yun sa tinapay. Sana. Ah. Saan ito? Ayan, guys, may butter tayo. Ang butter pampalambot sa ano. Tapos mamaya lalagyan din natin sa ibabaw kasi gagawin natin yung tsura yan. Siyempre, habang ano, halo-haloin na natin. Hanggang titigas yan. Gamitan natin ng kamay guys para mahalo talaga siya. As in. Lagay pa pala natin ng itlog. Ayan. So, hindi pa natin lalagyan ng mantika guys kasi may ano na to. May butter siya. Haluin na natin konti. Simple paggawa ng tinapay. Ano lang, homemade. Ang atong, ano, para pang snacks ba, merienda. Kasi paghapon guys, wala kaming merienda. So, haluin natin ng maayos. Lagyan natin konting oil para hindi dikit-dikit. Para hindi matikitan. Kailangan siya mamasa talaga guys, para wala, hindi magkubo.
Diba? Konti pa. Tama na. Kasi masyadong marami naman. Para lang hindi didikit siya. Yan ang dough natin. Yan ito na guys. Mamaya ano natin to. Ganyan tayo pag mag-ano ng tinapay. Kailangan i-make sure mo malinis ang kamay. Kasi syempre naka, para ano siya guys. Mahalo ba lahat? Hindi na siya nagdikitan. Diba? Ato nang patubuon. Hanggang mamaya mga two hours to one hour. Ayan, yan na siya guys. No? Yan ang ating dough. So, halong-halo talaga siya guys. Two cup lang kasi. Kakain naman sila. Pag magluluto ako dito guys, kakain sila. Ayan guys. So, tatakpan natin. Oh. So, tatakpan natin ng nylon guys para tutubo siya. Hintayin natin ng one hour o two hours, depende kung tutubo na siya. Tapos, hayaan natin tumubo. Mamaya pagising ko, wala na, tutubo na yan. So, ang oras natin ngayon is twelve thirty dito sa Kuwait. So, pagbaba ko mamaya, kasi wala na akong trabaho, magpapahinga na ako. Pagbaba ko mamaya alas singko, ayun, titingnan natin kung tumubo na siya, lulutuin na natin ang tinapay. Kahit anong tinapay, kung anong maganda gagawin. Pero ang, ang gusto kong tinapay, ano, ensaymada. Ayan guys, takpan natin dito. Takpan natin siya guys, para tubo. Ganyan lang. Para tutubo siya. Okay guys, mamaya tingnan natin kung anong resulta sa ating tinapay. Guys, tumubo na. Pero hindi yan, nung ano, at sa bagay, two cup lang naman yun. Tumubo na siya. Gagawin na natin ang ano, tumubo na talaga. Nandito guys, oh, tubo na. Tubo na guys. Oh. Yan, ganyan lang. Kasi konti lang kasi yung ano natin, harina. So, ano natin para ilalagay na natin sa oven. Lagyan natin ng harina yung ating ano, para hindi siya didikit. Malinis siya na. Isang kamay lang na gloves. Ayan, para hindi siya didikit guys. Magkuha tayo ng ano. Hingin na lang nato. Kuha lang tayo ng kaunti. Ang ano ko nito guys. Laparon lang nako siya. Ako siyang i. Ano lang nato guys.
Diba? Yan na lang. Hindi pala laparo. Tuyokon lang pala. Ano na ito guys. Para ensaymada. Lalagyan pa pala natin ng harina ang ating uh, butter. Para hindi siya ano, isahan. Dito guys, ganyan na natin. Masyadong makapal. Dapat manipis lang. Tuyokon lang natin guys. Para pantay. Hindi ako marunong mag ano, design design ng mga ano, tinapay, pero pag-aralan ko. Pagkain lang kasi ito natin. Okay. Makapal lang yung iba.
Lagyan natin ng butter ang ibabaw para hindi siya dry. Ilalagay na natin sa oven guys. Lulutuin na natin.
Ano lang pa, ano guys, ayan. Wait lang. Okay. Ayan na guys, ang aking tinapay na luto na. Nilagyan ng chocolate sa taas. Yung iba hindi. Okay na, Day? Ha?
Mm-hmm.
Malambot?